Oh, wow. Listen up, all eyes on me. I'll show you who you wanna be. Hey. Yeah, yeah, hey. Look at that, you won't believe it's all you want, it's all you need. Hey. Yeah, yeah, hey. Oh, wow, wow, wow.
Sama-sama po nating palakpakan, Malabueños, Mayor Jeannie Sandoval!
You ain't seen nothing. I'll show you something. Oh, wow, wow. You don't wanna miss this. It's the, it's the, it's the new thing. It's the, it's the, it's the new thing. New hype, new vibe, new wave, good times. It's the, it's the, it's the new thing.
Sa gabing ito, narito tayo upang ipagdiwang kagandahan at galing ng mga kalahok ng patimpalak na ito. Ang pagiging bahagi ng Binibini at Ginoong Malabon ay hindi lamang pagpapakita ng kagandahan sa panlabas na anyo, bagkus ay pagpapakita rin ng kahusayan, integridad at dedikasyon sa paglilingkod sa Malabon.
Our lives they unfold, rising up, soaring high.
Tara na manood, makisaya, humiyaw at maghisigawan ng pinakamalakas. Mabuhay ang Malabon! Malabon, ahon!
I put my hands to the sky as my dreams they come alive. Yeah, my dreams they come alive, and I pray. I run through the wind and I jump through the fire. Yeah, I jump through the fire, yes I can. Oh, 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 yes I can. Oh, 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 yes I can.
Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa nakalipas na mga taon upang maihatid namin kayo sa isang Malabon na punong-puno ng pangarap at pag-asang makakaahon.
So what if I fall? In our heart now's the time. Come with me, everybody. Take my hand, yes I can. Yes I can. Yes I can. Yes I can. Yes I can.
Napakalayo na ng ating narating, ngunit mas malayo pa ang mararating natin kung patuloy tayong magtutulungan at magtitiwala sa isa't isa. Ang bawat tagumpay na ating nakakamit ay hindi lang para sa atin, kundi para sa lahat ng Malabueño.
Yes, I can. Yes, I can. Oh, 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 oh. Yes, I can. Oh, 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 yes I can. Come with me, everybody. Take my hand, yes I can.
Sa bawat hakbang at pagkakataon, pakita natin ang ganda ng ating mga tradisyon at gawi. Sa ating panahon, sabay-sabay tayo, walang maiiwan, Malabon, ahon. Maraming salamat po.
Our Binibining Malabon.
Bagong Ginoong Malabon!